Meron po kayong commissioner, ang asawa niya ay may mga malinaw na kontrata at ongoing projects pa nga. Nasaan kayo? No, natutulog ba kayo sa pansitan o mas masagwa pa nga, baka kasabwat din kayo dito?
Yung isang commissioner nyo, may asawa na kontraktor na nakapag-secure at nakapagbag ng mga proyekto.
Ano po bang dapat gawin? Hindi ba dapat mag-resign na? Chair Cordoba, so meron po tayong commissioner. Unfortunately, wala siya rito. Kung nandito siya, sa kanya ko itatanong ito. Pero asawa po niya ang may-ari ng Olympus Mining. At binasa po yung mga kontrata na yan. Wala pa nga yan dun sa website ng Sumbong sa Pangulo. Meron po kayong commissioner, ang asawa niya ay may mga malinaw na kontrata at ongoing projects pa nga. Again, yung tanong po, meron ba o walang conflict of interest ang inyong commissioner sa sitwasyong ito?
Actually, nabanggit ko nga po kanina, Your Honors, para po sa akin, personally, there's a potential conflict of interest.
Bakit po potential conflict of interest?
Pagka po siya ay nakialam doon sa mga auditor sa baba na gumagawa ng kanilang trabaho, then that's a potential conflict of interest.
That's a Potential conflict of pag makialam. Okay. Pero is there a violation of the Constitution sa ganitong sitwasyon?
Sa pagtingin ko po, medyo meron po.
Medyo meron. Okay, nakalagay po kasi sa Constitution, Article 9, Section 2, no member of a constitutional commission shall, during his tenure, hold any other office or employment. Neither shall he engage in the practice of any profession or in the active management or control of any business which in any way be affected by the functions of his office. Nor shall he be financially interested, ito na yung importanteng part, nor shall he be financially interested directly or indirectly in any contract with or in any franchise or privilege granted by the government. Okay. So doon po tayo. Obviously, Constitutional Commissioner, si Mr.
Yes.
Lipana, meron po ba siyang financial interest sa mga kontrata ng kanyang asawa?
Bilang pong kanyang asawa, then meron po siyang financial interest po doon.
Meron po, kasi nga kahit po sa SALN, di ba, pag nag-a-accomplish tayo, kailangan i-declare, no? Pati yung kahit hindi kasama sa gobyerno yung asawa mo, kailangan i-declare yung mga Kayamanan. Tama po ba? At kinikita ng asawa.
Tama po.
Opo. At kahit kailangan din i-declare kung meron ngang dealings with the government. Tama po ba?
Actually, ang nakalagay po doon is yung po mga corporations owned by, sa SALN po, nakalagay mga corporations owned by the family where they have relationships.
By the family. So dapat nakalagay yon sa SALN. Tama po ba?
Yes, Your Honors.
Pero malinaw na pinagbabawal ng konstitusyon. Tama po ba?
Seems like that, Your Honor.
Seems like that. Seems like that. O sige, hanggang seems like that na lang tayo. Very clearly, may violation po ng Constitution. So, Mr. Chair, dahil nag-bell na po, ang gusto ko lang po idiin dito ay malinaw po na yung pag meron tayong COA commissioner na ang asawa niya ay contractor at narinig natin ay may napakaraming mga kontrata na ongoing pa nga ngayon sa flood control. 326 million na ang nababayad so far, ay may malinaw na conflict of interest po, may financial interest ang commissioner na ito. No? So, lalo pa sa konteksto ngayon na nakatutok po ang lahat sa flood control projects. At marami po, I'm sad to say, marami po dismayado sa COA na parang ang feeling ng maraming kababayan natin, nasan kayo? No, natutulog ba kayo sa pansitan o mas masagwa pa nga, baka kasabwat din kayo dito. No? So, tapos ngayon meron po tayong commissioner na may malinaw na financial interest sa mga kontrata ng flood control na pinagbabawal ng konstitusyon. Kaya, alang-alang po sa kredibilidad ng COA, Mr. Chair, ano po bang dapat gawin? Hindi ba dapat mag-resign na ang commissioner?
Actually po, Your Honors, that is his, kanya pong decision po yun at hindi po sa amin. Tinignan ko nga po sa Constitution din, the chairperson or the commission does not have discipline authority over one of its commissioners. Dahil po constitutionally created po ang Commission Audit, then yung pong mga commissioners at yung chair are impeachable officers po. So we don't have discipline authority over sa amin po mga commissioners.
Pero sa tingin nyo, sabi nyo na kanina, tingin nyo medyo mukhang may paglabag sa konstitusyon. So mukhang may problema ang COA habang nananatili dyan at walang patuloy na maki-question ang inyong kredibilidad, no, habang hinihingi na gampanan nyo ang inyong papel sa investigasyon ng korupsyon sa flood control. No, kaya Mr. Chair, ang gusto ko lang po idiin ay mukhang kailangan po talagang harapin ang tanong. No? Dapat mag-resign na ang commissioner na ito, Mr. Chair.
Continue. I think you can do it in the second round. Your time is up.
Thank you, Mr. Chair.
Now, I will proceed po sa mga specific projects, ano. Kasi kailangan po natin pag-usapan to dahil ito na po ang laman na pinag-uusapan. Ito po halimbawa sa Barangay Bulusan, Calumpit, Bulacan, St. Timothy Construction, tagged as 100% completed. Alam po ba niyo to?
Your Honor, may I refer you po to the region?
Simple lang po.
To the supervising auditor po.
Po, sino po yung supervisor auditor doon?
Si Director Tracy Ann Sunico po.
Please introduce yourself.
Good morning po, sir. I'm Tracy Andisonico, the supervising auditor of the Office of the Secretary po. Supervising all, actually, sir, we're just providing the audit instructions to all the audit teams handling the DPWH po.
Apo. Simple lang po natin. Ito pong project na to, yung sa St. Timothy Construction, completed, tagged as completed, February 2023. Alam niyo po ba to?
Sir, based doon sa information provided by our audit team leader po assigned under the DPWH First District of Bulacan, hindi po siya na, kumbaga, yung pong documents po kasi nun, sir, was not submitted sa auditors natin. So they issued AOM, and dahil sa tagal na po, since 2003 pa po yan, so subsequent
2023.
Yes, sir. Sorry, sir. 2023. So they subsequently issued notice of disallowance po for the non-submission of the disbursement vouchers po.
So walang sinubmit na mga papeles po para makapag-conduct kayo ng audit, Tama ho ba?
Ng audit. Yes po, sir. Opo.
So hindi niyo po alam to?
Sir.
Yes po.
Ang ginawa po namin ay ito po ay sinama na namin sa fraud audit. Noong pong August 12, nag-issue po ang komisyon ng fraud audit instructions.
August 12 po.
August 12, yes.
So, nung pumutok na tong issue.
August 12. Ano po kasi, tinignan po namin itong ano, yung po pag tinignan po yung kabuuan ng flood control project sa amount. 20% po, almost 20% ay nasa Region 3 and 50%, almost 50% of that ay nasa Bulacan. So we issued a fraud audit instruction po para sa province of Bulacan. So ito po ay napuntahan na.
So napuntahan po after nung pumutok na yung issue.
Yes. Yes. Opo, yeah.
Ito po halimbawa sa <clears throat> ano, sa Laguna naman to, non-existent river wall.
Tunasan Waterway, San Pedro Laguna, Alpha and Omega, March 5, 2023. Tagged as 100% completed. <clears throat> Alam po ba ng komisyon ito?
May detalye ka ba dyan?
I-check ko po yung record, sir. I-check ko lang po, sir.
Nasa balita na po, ayan, oh.
Sir, based po dito sa mga briefers na sinubmit nila, wala po. Pero malamang po, baka nakapag-issue po yung auditor natin ng either notice of suspension.
So hindi po alam ng komisyon.
Sir, itatanong po namin kasi po, sir, yung mga ini-issue po nilang audit observation memorandum, nako-consolidate lang po siya at year end. So ititingnan po namin yung record, sir, kung ano na po yung status of submission ng management.
Isa pa po, halimbawa, ito, talagang putok-putong issue na to. Malolos Bulacan, Wawao Builders, October 2024.
Yes po, sir.
Alam po ba ng komisyon to?
Sir, meron na din po tayong notice of disallowance dyan, sir.
Ito ba yung
Kailan po chinek ng komisyon ito?
Actually, nasama rin po yan sa fraud audit. Ganito po kasi, kaya po nasama yan sa fraud audit ngayon kasi po di po ba na 2025 na ano po yan transaction. So nasama po namin sa fraud audit ngayon kasi next year pa po dapat ang deadline yan, but sinama na po namin and na-declare na po yan na ND, no, notice of disallowance na yan.
Sino po yung mga supervising auditors dito sa mga proyektong to? Pwede po bang makapagsumite ang komisyon nyo ng listahan ng lahat po ng supervising auditors dito po sa lahat ng mga flood control projects ng mga ghosts and anomalous?
Okay, we'll do that. Yes.
Gaano po kabilis nyo masasubmit yung listahan ng supervising auditors sa lahat po ng mga regions? Pwede po ba masubmit?
Yes.
Siguro po mga next week, ma'am, masasubmit na po namin.
Agad yan? Next week po?
Yes.
Hindi po ba pwede bukas o mamaya? Meron naman po kayo listahan yan, tama po?
Pwede naman. Pwede naman po. Yes.
So Mr. Chair, may we request that the commission <clears throat> issue the list of supervising auditors ng lahat po, lalo na particular dito sa mga may mga anomalous and ghost flood control projects, Mr. Chair.
Yeah.
The COA is tasked to submit the required documents, the name of the supervising auditors of the scandalous, anomalous projects mentioned.
Hindi, bayaan mo lang. Hindi naman We'll do that, Mr. Chair. Thank you very much.
Mr. Chair, next po, ilan na po ang na-flag nyo na anomalous and ghost projects, flood control projects?
Sir, every year po, since 2016, kasi yun na po yung mga nabalikan naming mga consolidated annual audit report, marami pong na-flag ang mga auditors natin, sir.
Ilan po? Gaano po karami?
I-kwan ko lang, sir.
Hindi yata.
Mr. Chair, kaya ko po tinatanong habang naghahalongkat po ang ating mga kasama, kaya ko po natanong, kasi it seems like ngayong pumutok ang issue ng flood control project, eh ngayon lang ata tayo na naghahalongkat, eh baka meron pang iba dyan ng mga ghost flood control and anomalous flood control projects. And we are only talking about flood control projects. Meron pa dyan na ibang mga infrastructure projects and God knows what are those kind, ano-ano mga proyekto yun.
Can we respond? Opo, can we respond po?
Yes po.
We just want to make it of record that for the past 10 years po, the Commission on Audit against the DPWH has issued notices of suspension. Ang numero po is 8,294. Ang total amount po is 303 billion 679 982,149. Nag-issue rin po ang Commission Audit against the DPWH ng notice of disallowance 1,985 at for the total amount of 5 billion 795 564 478 at notice of charge po na 54 for 8,804,510. Yan po ang kabuuan for the past 10 years, Your Honor.
Mr. Chair, Apo, may we request again the Commission on Audit to submit pertinent documents patungkol dyan sa mga na-flag na nila so that this committee can review itong binabanggit po ng Commission on Audit.
Pero halo-halo na po yan. We'll do that, Your Honors. Salamat.
Gaano po namin kabilis matatanggap?
Ano ba? Pagka ginawa po.
Sir, kasi region-wide po siya.
Ano po ito, all regions po ito, siguro mga next week po namin mai-submit, Your Honors.
Thank you, Mr. Chair. Next po, nandito ba si Commissioner Lipana?
Wala po, he is on medical leave, Your Honors.
He is on medical leave. I will ask the commission still. Definitely, meron naman ho kayong impormasyon eh. Totoo ba na yung asawa ni Commissioner Lipana ay ang President and General Manager ng Olympus Mining and Builders Group na nakapag-secure ng 200 million peso worth ng DPWH Flood Control Project?
Thank you for the question, Your Honor. Actually po, based on media reports, yun po ang aming nag-gather.
Based on Media reports.
Media reports. Yes.
Kayo po, as a commission.
Lumalabas po na yun nga po, ganun po.
So totoo na asawa, president and general manager. So na-award yung mga yan while commissioner ng Commission on Audit, itong si Commissioner Lipana. The very same commission tasked to audit DPWH projects. Tama ho ba?
Yes, I think so, Your Honor.
So, Tama po ba na may paglabag yan sa batas natin, RA 6713, Code of Conduct and Ethical Standards, na pinoprohibit ang mga opisyal natin na magkaroon ng financial or material interest in transactions that fall under the office's jurisdiction?
Your Honors, personal na position ko po, there's a potential conflict of interest po.
So yan po ang punto ko, Mr. Chair. Ngayon, napuput into question yung integridad ng buong komisyon. Kasi yung isang commissioner nyo, may asawa na kontraktor na nakapag-secure at nakapagbag ng mga proyekto. So what's the comment of the Commission on Audit? Papaano kaya to?
Sir, based on records po, nakapag-issue naman na po ng notice of disallowance yung auditor natin relevant dun sa mga transactions po nung asawa po.
Next question. Since you have admitted on record na meron ngang potential conflict of interest, meron na bang ginawa na internal investigation ang Commission on Audit patungkol dito kay Commissioner Lipana?
May I remind the
Yes po. Yes, Mr. Chair. I'm wrapping up.
to Wrap up the questions.
Okay, simula po nung nalaman po namin yung matter na yon from media reports, ay nag-issue po ang Commission on Audit ng sector and cluster issued General Audit Instructions on October 9, 2024 and October 15, 2024. Ang guidelines po namin is yung mga audit team leaders, as necessary, ay dapat po i-consider ang priority areas. Lalong-lalo na po yung mga lumalabas, in general naman po, hindi namin in specific, specific controversial media items or issues, subject of legislative inquiry or succeeding COA issuances. So yun po, kung baga po kung lumabas yun, dapat po ay mahagip yung mga projects na yun. Tapos ito po ay the supervising auditor issued specific audit instructions echoing the above instructions on November 29, 2024. So kung nakita po yun ng ating mga auditors, ay meron po instructions na kumbaga bigyan po ito ng pansin.
Mr. Chair, I'm just wrapping up po. So yan po yung pinupunto natin. Yung integridad ng Commission on Audit ay napuput into question, especially at this point in time na naglalabasan yung mga anomalous and ghost flood control projects. Kasi yung isa sa mga commissioner ng Commission on Audit na inatasan na magtiyak na yung mga pondo ng mamamayan natin ay natitiyak na napupunta doon sa intended project, eh may conflict of interest. So kaya inaasahan po namin sa Commission on Audit na maglulunsad ng investigasyon partikular dito halimbawa kay Commissioner Lipana. And with that, Mr. Chair, ay mag-ano po ako, nagmamanifest po ako ng questioning for the second round. Thank you, Mr. Chair.
Thank you.